Guys, item pick up from Valenzuela, dadalhin ng Manapat, Malabon. Ang item is pang souvenir lang daw. Medyo masungit. <laughs> So, ayan guys, at panibagong araw na naman ngayon. Welcome sa panibagong episode ng biyahe natin sa Lalamove. Magandang magandang hapon po sa inyo. At medyo makulimlim banda dun. Oh my goodness, wag naman sana umulan. At yun na nga, medyo maaga ang labas ko ngayon. At mamaya kasi susubukan kong dumuty sa headquarters, sa bumbero. Hindi nyo na nga pala itatanong, isa po akong fire volunteer sa San Antonio Fire and Rescue sa Malabon po. So yan guys, at ngayon papunta ako ngayon ng Malabon sa may Manapat. Alam ko naman yung lugar na yon, kaya hindi ko sineset muna sa mapa. Pero syempre pagdating ng Manapat, doon tayo maghahanap kung saan bahay doon. Samahan niyo ako guys! Tara! Let's go! Guys, na-drop ko na yung galing Valenzuela. Ano to, libreng bigas?
Oh, kay chairman sabi, wala benta.
Na-drop ko na yung galing Valenzuela guys. Ngayon nakakuha ako ng panibagong booking from Governor Pascual, dadalhin ng Mandaluyong. Resibo lang daw yung pipick upin na item.
Hello?
Hello sir, nandito na ako. Saan po kayo banda?
Okay, sige. Nasa highway lang po kami.
Ay, hindi na ako papasok dito sa may estero sir.
Di pa. Di pa. Nasa bungad lang po kami. Sa kanto ng kanto.
Okay sir, nandito na ako. Ay.
Ay! Item pick up guys. Resibo lang. From Malabon, dadalhin ng Mandaluyong. At panigurado sa EDSA ako padadaanin ito. From Malabon to Mandaluyong. Item drop. Hinihintay ko na lang pala yung kukuha ng item. Doon?
Sa may harap mismo ng Mega Mall.
Doon ka galing?
Oo, dito balik pumunta pa ako doon. Pumasok pa ako ng mall.
Eh dito kasi nakapin eh. Kaya dito ako nagpunta.
Sige kuya, salamat.
Oh, sige sige. Ay, teka lang, ang pangalan mo?
Red po.
Red. Teka lang.
Ito po.
Hindi, okay lang yan. Itong kailangan ko ibigay sa'yo.
Ay, ano?
Kaway ka man ah.
Hello, hello. Sige sir, thank you.
Thank you rin. Salamat ah. Tuloy na ako. Item drop from Malabon to Mandaluyong. So ngayon, maghihintay tayo ng panibagong booking. Sana may lumabas na maganda-gandang booking. And yon. Update ko kayo mamaya.
Mandaluyong. Tapos pag na-complete mo yun, nakalima ka ng pick up sa Mandaluyong, kahit hindi sabay-sabay lahat yun, mako-comply mo siya.
Kasi taga Valenzuela ako eh. So paano yun? Wala akong makukuha ganon.
Paano, ano, hindi, pag naruta ka dito,
Wala eh, wala pumapasok eh.
ng Mandaluyong to Valenzuela, gano'n.
Oo, kaya kahit saan. Nagtataka nga ako, iniisip ko baka mamaya ano eh, baka kailangan nasa nagpo full time lang eh.
Ano bang mission nakalagay? Hindi.
Kahit part time lang.
Oo, ako hindi ko lang kasi inaano yung mission, kumbaga para sa akin sa hassle.
Ah, wala talaga, ayaw pumasok eh. Marami na akong pinagtanungan eh. Ganon din sinasabi. Sabi ko, bakit kaya? Eh, ayoko naman pumunta ng opisina para magtanong lang.
Oo. Kunyari, ang mission is nakalagay is pick up, ano lang, around Diliman. Ang pick up mo is Diliman lang.
Oo.
Diliman to Valenzuela, Diliman to Makati, lahat ng palabas galing ng Diliman, yun ang papasok sa mission.
Oo, oo. Oo. Sa akin wala eh.
Ang tanong, pinindot mo ba yung ano, join mission? Kung ano?
Oo.
Hindi ko lang alam.
Wala rin eh.
Hindi kasi ako nag-mission.
Eh, booking ka na?
Wala pa, tinatamad ako umuwi, ganito ka-traffic.
Yun lang. Ay, Babs. Kapalan ko na yung mukha ko.
Kapal ng mukha mo!
Bakit? DeckTV Cruz.
Sa YouTube yan, saka Facebook ah. Ingat ah.
Akong booking dito ulit sa Mandaluyong, papuntang Caloocan. Papunta na ako sa pick up location and laruan lang daw yung item na pipick upin. Update ko kayo guys. Guys, item pick up. Ayan o, 134A. So yun guys, papunta na tayo ng Caloocan South. Tapos ngayon guys, itong way na to, palabas to ng Shaw Boulevard. Tapos kanan, dire-diretso na tayo, labas na natin na Magsaysay Boulevard o Aurora Boulevard, Santa Mesa. So guys, bago ko nga pala putulin tong video na to, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa atin. And maraming maraming salamat din sa mga nagla-like, nagsishare, nagko-comment. At syempre, maraming maraming salamat din sa mga nagsasubscribe. Lalong-lalo na sa mga boss natin dyan, maraming maraming salamat kay Boss RG Francisco ng Matt Motorworks, kung saan lagi ako dyan nagpapagawa ng motor. And kay Boss Balk, sa kanya nanggagaling guys yung mga stickers na pinamimigay ko. At syempre kay Boss John ng Compact Towing Services. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss. Baka naman. So yun guys, update ko na lang kayo pagdating natin sa Caloocan. Woof! Guys, malapit na tayo. Yung galing Mandaluyong, yung item na laruan, dadalhin dito sa may Caloocan. Kapiraso na lang to. Excuse me po. Dede na pala to.
Thank you, boss.
Ay.
Sige, boss, ingat.
Okay, thank you. Guys, item drop from Mandaluyong to Caloocan South. Dito malapit sa may NLEX. Ngayon ko lang napuntahan to ah. Wait. Update ko kayo guys kapag may panibago na akong booking.
Take the next right onto Charles Street, then turn right onto Franco Street. Turn right onto Francisco Street.
Kaway, kaway, dali. Ay. Sige po, tuloy na po ako.